Hello! Alam mo ba kung bakit ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus sa templo tuwing February two? Ito ay isang mahalagang araw para sa ating pananampalataya. Ayon sa batas ni Moises, forty days matapos ipanganak ang isang sanggol, kailangang dalhin ito sa templo upang ialay sa Diyos. At ang ina naman ay kailangang sumailalim sa ritual ng paglilinis. Kaya naman, si Maria at si Jose ay buong pusong sumunod at dinala si Jesus sa templo. Ito ay isang pagpapakita ng kanilang pananampalataya at kababaang loob. Sa kapistahang ito, na tinatawag ding Candlemas, sinisindihan ang mga kandila bilang simbolo ng liwanag ni Kristo na nagbibigay gabay sa sanlibutan. Ang araw na ito ay isang paalala sa atin, si Jesus ang tunay na ilaw ng ating buhay. Kaya ngayong February two, magsindi tayo ng kandila at manalangin naway maging liwanag din tayo sa iba.